Ang kanilang mga pelikula ay tumatak sa mga Pilipino at naging mga top-grossing film sa takilya. Sila ay minahal ng kanilang mga tagahanga dahil sa kanilang galing sa bawat papel na kanilang ginagampanan. Gaano na kaya sila kayaman ngayon, lalo na't ang kanilang love team at pagkakaibigan ay tumagal sa loob ng mahigit 2 dekada. Alamin natin ang kanilang mga naipundar, gaya ng bahay, sasakyan, negosyo at net worth ngayon taon. Siya si John Lloyd Espidel Cruz, na kilala bilang John Lloyd Cruz. Ipinanganak noon June 24, 1983. Tinawag siya sa mga palayaw na Jeward at Idan ng kanyang pamilya at ilang malalapit na kaibigan. Nagtapos siya ng kanyang grade school sa Marikina Catholic School noong 1996. Kalaunan ay nadiskubre siya ng isang talent scout sa isang mall habang tumatambay kasama ang mga kaibigan para manood ng Magic Temple. Dahil sa bagsak na marble business ng kanyang ama, nagpasya siya na pasukin ang showbiz para matulungan ang kanyang pamilya na makabangon sa problemang pinansyal. Nagsimula siyang umarte sa edad na 15 at mayroong higit sa 30 mga produkto sa kanyang kredito. Isang breakthrough role sa soap opera na Kay Tagal Kang Hinintay, kung saan siya unang nagsimulang magtrabaho kasama ang aktres at madalas na co-star na si Bea Alonzo. Sa humigit kumulang 80 mga parangal na napanalunan sa kabuuan ng kanyang karera kabilang ang 2 FAMAS Awards at 2 Gawad Urian Awards, siya ay isa sa most awarded Filipino actors in the business. Siya ang kauna-unahang Filipino at Southeast Asian na aktor na nakatanggap ng Star Asia Award sa New York Asian Film Festival. Siya ang ikalimang may highest grossing Filipino actor in the 2010s decade, na nakakuha ng kabuuang 2.3 na bilyong piso sa box office receipts. Ang A Second Chance ay ang ika-6 na highest grossing Philippine film in history na may 556 na milyong piso. Siya ay itinuturing na isa sa pinakakinikilalang aktor sa bansa. Dahil sa kanyang kasikatan ay nakamit ng aktor ang ilan sa kanyang mga pangarap, kabilang na dito ang kanyang luxury house na matatagpuan sa Antipolo, nagtatampok ang well-thought-out property ng magandang outdoor area, French Mediterranean structure, at American traditional na mga detalye. Sa mga maluluwag na interior at exterior nito, ang bawat detalye sa bahay ay maingat na binalangkas na lumilikha ng engrandeng apela lalo na ang harapan.
Ang panlabas ng bahay ay gawa sa Italiano na marmol na pinares sa kulay ube para sa mga dingding. Ang mga pagpipilian para sa mga piraso ng muebles at mga decorations sa loob ay sumusunod sa estilong Amerikano. Nakahanap din siya ng pangalawang bahay sa Palawan. Isa sa mga nagustuhan ni John Lloyd sa pananatili sa El Nido ay ang makalakad-lakad sa mga lansangan at makihalubilo sa mga taong hindi siya pinagkakaguluhan ng mga ito. Maraming mga ordinaryong sasakyan at motorcycle ang aktor, ngunit wala pa itong nabalita na nagmamay-ari siya ng mag-agarang sasakyan. Noon 2021, pinasok na rin ni John Lloyd ang pagnenegosyo online matapos ilunsad sa Cabuyao City, Laguna ang kanyang bagong proyekto na isang booking app para sa mga tricycle. Isa lang si John Lloyd sa iilang showbiz personalities na nagkaroon sa apps at mobile technology para sa mga personal ventures. Ang app na pinangalanang Trike Now ay idinisenyo bilang isang tricycle booking app. Malamang na marami pang negosyo ang aktor na hindi niya ipinaalam sa publiko, lalo na't bihira na lang siya makita sa telebisyon, baka busy din ito sa iba niyang mga negosyo. Walang nakakaalam sa saktong net worth ni John Lloyd, ngunit ayon sa ibang website ang kanyang net worth ay estimated na $6 million, o 349 million pesos. Kasama na ang lahat ng pinagkikitaan ng aktor, mga investments, endorsements, negosyo at iba pa. Ngayon ay hindi na gaano aktibo ang aktor sa telebisyon, kaya ang kanyang net worth ay hindi na gaya ng dati na siya ay sobrang sikat pa. Paniguradong maraming properties o investments ang aktor ngayon na kanyang mga naipundar. Si John Lloyd ay isa sa mga malalaking pangalan sa industriya ng showbiz at multi-award winning actor na nagbida sa mga big hit na pelikula. Siya si Philbert Angeli Ranollo Fagestrom, kilala sa pangalan na Bea Alonzo. Ipinanganak noong October 17, 1987, sa Rizal, anak nina Philip Fagerstrom at Mary Ann Ranollo. Ang ama ni Alonzo ay British. Hiwalay ang kanyang mga magulang, at mayroon siyang nakababatang kapatid na lalaki sa panig ng kanyang ina. Nagtapos ng kanyang elementarya noong 2001 sa Jose Abad Santos Memorial School sa Quezon City. Nag-aral siya sa The Fisher Valley College sa Taguig, Ususan Elementary School sa Ususan at Colegio de Santa Ana sa Taguig.
Sinimulan ni Bea ang kanyang karera sa showbiz matapos sumali sa Mutya ng Pasig Pageant at makoronahan bilang Binibining Santolan noong 2001. Sa pageant, ang isang judge ay inirekomenda si Bea sa kanyang kaibigan na naging unang manager nito. Ginawa ang kanyang screen debut sa 2002 teen series na K2BU. Sa edad na 15, nagkaroon siya ng kanyang pambihirang papel bilang isang abogado sa drama series na Kay Tagal Kang Hinintay, kung saan natanggap niya ang kanyang unang Star Awards para sa Best Actress nomination. Kilala siya sa pagganap ng mga dramatikong papel sa mga pelikulang romantikong drama. Ang mga pelikula ni Bea ay kumita ng 3.15 na bilyong piso, na naging dahilan upang siya ay isa sa highest-grossing Filipino box office stars of all time. Dahil sa kanyang sipag at tiyaga bilang artista, ay marami na din naipundar si Bea at kabilang dito ang kanyang bahay. Unang lumipat si Bea sa bahay niya na may kabuuang floor area na 900 square meters at lot area na 600 square meters, noong 2012 matapos manirahan sa isang kondo sa loob ng 6 na taon. Ipinarenovate niya ito noong 2019 ng kanyang matalik na kaibigan na nagdisenyo din ng mga interior nito noong 2012. Noong 2022, namuhunan si Bea ng higit sa 500,000 euros, o mga 30 na milyong piso sa isang apartment sa Madrid, Spain. Bilang resulta, binigyan siya ng mga pribilehiyong permanenteng residente sa bansa, kasama ang kanyang ina. Gayunpaman, nilinaw ni Bea na hindi niya planong makakuha ng Spanish citizenship. Sa kanyang blog, ibinahagi ni Bea ang iba't ibang apartment na kanyang nakita habang nasa Spain at ibinunyag kung alin sa 6 na apartment ang huli niyang napili. Ayon kay Bea, isa sa mga dahilan kung bakit niya napili ang apartment ay dahil sa interior design nito. Mahigit 2 dekada na sa showbiz si Bea, pero noong 2021, ay nagpasya siyang mag-invest sa sarili niyang artista van. Nakakuha si Bea ng Ford Transit, na ngayon ay nagsisilbing taping van niya. Ayon sa opisyal na website ng Ford, ang 15-seater na kotse ay kasalukuyang nasa 2 million pesos. Marahil ay gumastos siya ng higit pa dahil sa mga customizations, at marami din itong mga ordinaryong mga sasakyan. Maramihang mga venture sa negosyo si Bea, kabilang ang isang tatak ng organisasyon ng bagahe na tinatawag na Bash at isang kafe sa Quezon City. Nauna nang inilunsad ni Bea ang kanyang passion project, ang Bash, isang brand na dalubhasa sa luggage organization. Ipinakilala ng actress ang kanyang pinakabagong negosyo sa pamamagitan ng The Big Bash launch noong November 2023, na dinaluhan ng ilan sa kanyang malalapit na kaibigan sa industriya.
Ang cafe sa Quezon City na binuksan niya naman noon 2019, ipinagmamalaki niya na may-ari siya ng isang franchise ng coffee and bakery na nakabase sa New York, ang Dean at DeLuca. Ipinakita din ni Bea ang kanilang family's greatest investments, ang kanyang 16 na hectare organic farm sa Zambales na pinangalanan niyang BT Firma. Sinabi ni Bea na nakuha nila ang lupa noong 2011. Ang BT Firma ay tahanan ng mga puno ng mahogany trees, mango trees, calamansi trees, at iba't ibang uri ng mga hayop sa bukid tulad ng mga alagang hayop at manok. Nagpatayo na rin ng weekend house ang pamilya ni Bea sa farm kung saan sila makakapag-chill at makapag-relax kapag nasa Zambales sila. Ang bawat silid sa bahay ay ipinangalan sa kanyang ina, si Mary, kanyang pamangkin, at ang kanyang sikat na karakter sa pelikula na si Basha. Ang pamilya ni Bea ay nagmamay-ari din ng palayan sa Zambales, na matatagpuan sa munisipalidad sa Botolan, para makatulong sa pagsustento ng sakahan. Walang nakakaalam sa saktong net worth ni Bea, ngunit ayon sa ibang website ang kanyang net worth ay estimated $25 million, o 1.4 billion pesos. Kasama ang lahat ng kanyang mga investments, business, endorsements, social media at iba pang pinagkikitaan ng actress. Sa katunayan ay hindi na kailangan pang ipakilala si Bea dahil tested and proven na ang bankability niya bilang aktres. Ang listahan ng mga blockbuster na pelikula sa ilalim ng kanyang pangalan ay patunay ng kanyang acting chops at star appeal. Ang dalawa ay parehong mayaman, dahil sa kanilang sipag at tiyaga kaya narating nila ang kanilang pangarap sa buhay. Magaling din sila humawak ng kanilang kinikita sa pagiging artista, kaya nakuha nila ang kanilang pinangarap noon. Ang video na ito ay for entertainment at hindi kinukumpara ang kanilang yaman kundi inaalam lang natin ang bunga ng kanilang pagsusumikap bilang mga artista. Kung mayroong mali o kulang sa mga nabanggit ay pwede nyo linawin sa comment section. Salamat!